Ngayon, nagka, nagkagulo ngayon. Ha? Nagwagi ngayon ang kwan. Nag, nagwagi ang tama. Ang mali, natalo ngayon. Ngayon, wala siyang matatakbuhan kasi hindi rin siya tanggapin dito. Wala, hindi rin siya tatanggapin sa tama. Yun ang, yun ba ang gusto niyo mangyari? Na paniki ang tawag sa iyo? Ha? Kaya ang mga Pilipino na hindi nakilahok sa problema ng bayan, paniki ang tawag ko dyan. So, malinis tayo ha. Ano ba tayo? Paniki o tunay na makabayan? Okay, uh, so much for that, ano? At least nagkuhan lang ako, nag-share lang ako na ang ating kababayan nandoon na sa Liwasang Bonifacio. At ang ating kasamahan nandoon na rin sa Liwasang Bonifacio. Yung aming kasamahan nandoon na rin. At nag-aantay kami ng tamang feedback. Ha? Tamang feedback, nandoon na sila. Kung ano man mangyari, mayroon kaming gagawing susunod na aksyon. Yun ay hindi ko pwedeng sabihin yun. Para sa bayan ang aming aksyon. Hindi pang sarili, para sa bayan. Kaya pinauna namin doon sila. Sa Mendiola, four P M. Okay, may Mendiola daw, sabi ni Juan. Uh, Captain. Uh, tama yan, para sa bayan. Uh, ano daw, mayroon daw, sabi ni Unico, sa Mendiola, four P M. Okay, baka papunta sila sa Mendiola. Okay, four P M from, uh, uh, from Liwasang Bonifacio going to Mendiola. Ganun ang mangyari. <laughs> Ayaw ko sa pi-, sa paniki, <laughs> sir. Tingnan mo, ayaw sa paniki. Sige. Kaya ang tawag mo, paniki ka o tunay kang makabayan para wala ka matakman. Very good, very good. Uh, let's uh, Kads. Ano, nakuha mo ibig sabihin. Mapa- <laughs> Mapanggi kasi ang umi ang uh, patiwarik. Ang, tama, ano? Pa, kaya pala paniki mabaho kasi may patiwarik kasi nandun ang ulo sa baba tapos yung katawan ay yung puwit niya nasa taas <laughs> nakasabit kaya pag umihi mapang, kaya pala mapanghi. So okay, uh, sa Mendiola four P M ano. Uh, uh, let's God uh, Mendiola pala yung mga vloggers ah, nasa Mendiola naka, hindi nagantay sila doon. Marami rin nasa kwan, eh, nasa Liwasang Bonifacio. Tama ka, tama ako. God bless you po. Okay? Nag-invite na po si Sir O F W po kasi ako. Okay, mag-invite. Kung uh, nasa ibang bansa, mag-invite kayo kasi kung gusto niyo makilahok.
Marami ng grupo na <laughs> ano, sa totoo lang, ano, mga commanders namin, mga tao namin sa bawat sulok ng Pilipinas, sir, ma, ma, uh, mga kasama namin dito, talagang nanggagalitin na sa galit, susugod na ba tayo? Hindi tayo susugod. Mamamagitan lang tayo at tulungan ang tama na ang ginagawa. Doon lang tayo. Ha? May mga grupo kami na armado, pero hindi namin pinapakilos dahil uh, kailangan peaceful means tayo. So, kasi nga, sumusuporta kami sa armed forces. Ano, sumusuporta kami sa armed forces at sa mga natitirang matinong pili, matin, matiling, matinong uh, Philippine National Police. Marami. Kaya nga marami nag-chat sa akin, kamag-anak ko, kaibigan. Sir, sabi niya, nandito lang kami. Hindi rin <laughs> kami makakilos kasi alam niyo naman na serbisyo. So, naunawa namin. At least, nakaramdam sila na parang mali na ang ginagawa ng kapwa nila pulis. So, salamat sa mga pulis na nakakaintindi sa pag-unawa. So, anyway, that is our uh, mission. Wala tayong magagawa. Pero kung may prinsipyo tayo at nakikita natin, nakakasakit na tayo ng kapwa Pilipino, we decide, we decide for our uh, good uh, action to love our country. So, yun lang. Uh, siguro, saka na lang tayo mag-vlog. Ano, may discussion ako mamayang gabi. At least kung ano man nangyari. So, salamat sa mga nagsusubaybay. Okay. Okay, uh, paano ba maging sweeper? Let's God, sir, gusto ko maging sweeper. Ano bang pipindutin ko para maging sweeper ka? Ano? Tingnan ko nga, pag-aralan ko. Uh, sweeper. Ano ba yun? Bal- baliktad. Pagbaliktad. Ah, baliktad.